Grabe. Hmm. Dapat yung hinog na hinog mga idol na avocado. Tulad niya, no. Yung hinog na hinog talaga siya. Para sarap yung ano natin, ice cream. Hmm, ganito oh. Saktong-sakto talaga sa hinog. Huh? Sobrang sobrang hinog na ba? Huwag yung masyadong hinog na rin kasi maamoy na rin yun eh. Yung ganito lang siya. Hmm? Wow! Yummy. Sarap. Dami yan mga idol. Ano to? Apat, apat na piraso to eh. Sarap yan. Yan yung pinaka-the best na flavor mga idol. No? Sarap. Pinaka masarap na flavor sa ice cream natin. Avocado. Mm. Yummy. Ooh. Pag bumili tayo nito pang flavor ng ice cream, ano? Ganda. Piliin talaga natin siya. Hindi lang tayo basta na bumili lang. Kasi may iba dito na ano eh, hindi maganda. Kailangan piliin talaga siya. Ano? Wow! Grabe, sobrang sarap. Woo! Grabe, the best! Hmm, ang bango mga idol. Ang bango, sarap kainin. <laughs> Sarap kainin. Wow, napakasarap. Ganito dapat yung bunga na mabili natin kasi yung may ano kasi, may avocado kasi mga idol na yung may ano siya, may mga parang ugat-ugat. Yun, pangit kasi yun pagka ganun. Kasi nakakain ng mga customer, akala nila ano eh. Iba kasi ganito, wala siyang uh, yung mga ugat-ugat. Hmm. Oh, sarap kainin. Pag mahalo sa ice cream yan, ako po, napakasarap. Kaya yung mga customer natin mga idol, hinahanap-hanap talaga tayo. Yung mga ice cream natin, talagang hinahanap-hanap eh. Hinahanap nila. Dapat ganyan lang mga idol. Tama na yan. Huwag lang natin i-blender. Kasi pag i-blender natin, nagtutubig yan eh. Sobrang pino. Yan lang, creamy lang siya. Yan o. Okay.
Yun mga idol, maglagay na tayo ng flavor. Lagyan na natin yung flavor natin na pinaka masarap na flavor. Yun. Tapos. Mm. Dandahan lang natin ilagay mga idol. Haluin muna natin. Yan. Tapos lagay na naman. Mm. Huwag natin ibuhos agad lahat para hindi siya pupunta sa ilalim. Kasi mabigat kasi ito. Tapos hindi natin mahalo ng maayos. So bababa siya sa ilalim, pinakailalim, sa pinakapuwit. So hindi na ma-mix sa ice cream natin. Dapat dandahan lang siya, ganito lang siya. Ganito lang natin siya ilagay. Oh. Lagay naman tapos halo. Para ma-mix talaga siya. Yung ice cream natin talagang avocado talaga. Ang lasa niyan. Napakasarap. Hmm? Napakasarap to. Mabango din. Hmm? Ano to? With, with color na siya, with color. Mahal lang to siya mga idol, pero sulit ang flavor natin. Tsaka kunti lang yung mailagay natin dyan. Panalo na. Panalo na sa lasa. Diba? Kita nyo naman. Kunti lang yung nilagay natin. Okay mga idol. Balukayin na natin yung ice cream natin. Kasi tumigas na yung gilid niyan eh. Yan. Ipakita ko sa inyo yung gilid. Tumitigas yan. Ayan o. Hmm? Ah! Tigas. Ganito lang siya balukayin.
Yung gilid kasi niya, no, sobrang tigas na, tapos yung gitna malambot pa. So, lambot. Kita nyo? Hmm? Sobrang tigas yung gilid. Okay. Hmm. Balakayin pa natin ito ulit. Pangalawa. Yan, medyo matigas na eh. Huh? Ito isa, avocado. Ah, grabe. Tigas. Hmm. Ah. Yan na.